Magandang buhay muli sa inyo mga kaogang tindera ko. Ayan, umorder po ako no sa online. Mag-unbox po tayo ng ating delivery. Ayan po ay pantinda ko rin po. Ano po? Yan po ay pang-spray po iyan. Kung tawagin siya ay baolilay. So, lagi po akong meron yan. Hindi po ako nagpapawala. At lalo ngayon, nakita ko na siya ay buy one take one. O, diba? It's a good news. So, syempre, dun pa rin ako sa aking supplier nag-order. Yung dati ko, ibig sabihin, yung dati kong ino-orderan, hindi ako umu-order sa iba. Kasi may mga peke po niyan talaga. So, tingnan nyo naman po. Actually, sa totoo lang, na-amaze ako sa kanyang bubble gang, ay bubble wrap, no, na ginawa. Tignan nyo naman po, balot na balot po talaga siya. Kala mo siya appliances, no? Sobra po, na-amaze po talaga ako kasi siguro ibig sabihin ni seller ay hindi siya mayuyupi yung pinakalata, ano? Kaya ayan, ibinlog ko siya kasi napaka-safe po niya talaga. Hirap na hirap po akong buksan niya sa totoo lang. <laughs> Natuwa lang talaga ako. Alright, ayan, tignan niyo po mga kaogang. Ganon. Hello guys! Hello, hello! Ayan, si Ogang Tindera nyo na naman po ngayon. <laughs> Kapapaligo lang ni Ogang kaya fresh na fresh po si Ogang. <laughs> Char. Well, ayan po mga ka-Ogang, no? Sobra, nakita nyo naman po yung aking in-unbox. Yung nag-unbox po ako ng mga spray ko, no? Actually, hindi ko po ito i-vlog. Natawa lang ako talaga. Bakit ganun kagrabe yung kanilang fragile? <laughs> Sobra naman dami nung ano. Ang kapal! Sobra! Ang kapal nung kanilang ano, Bubble gang? <laughs> Bubble wrap ba yun? Bubble gang. Bubble wrap, grabe no? Pero anyway, okay lang yun. Siguro takot silang mayupi, you know? Well, anyway, ito po mga kaogang, ito po ay baolilai. So ito po ay nagtitinda po ako talaga matagal na. Katulad to yung incense, no? Kung natatandaan nyo, binlog ko rin po yung incense, no? Yung katol na mabango, may lavender, meron po siyang jasmine, meron siyang sandalwood, yung mga ganyan. So ito naman po, ito yung pang-spray ko. Hindi po ako nagpapawala nito sa tindahan. Kung halimbawa, gumagamit ako, nagbebenta rin po ako. Siya, alam niyo naman po si Ogang Tindera, no? Kapag naman item natin, kailangan try po natin. So, talagang hindi ako nagpapawala nito sa tindahan kasi alam niyo naman na may tindahan, malanggam yan, maipis, at kung ano-anong lumalapit na hanip, no, sa atin. So, kaya hindi ako nagpapawala nito. So, itong isang ganitong baolilai, talaga nagtatagal po sa akin yan siguro may 1 month. Yung nakikita niyo naman, no, pag umaga, pag ako'y nagla-live, ini-sprayan ko po siya mula doon hanggang doon. Kasi nung ako'y wala nito, talagang nilalanggam po yung aking paninda. Lalo na po yung mga candies ko. Marami akong mga candies na paninda, mga fudgy bar pati yan. Ginagapangan ng langgam yan. Yung may langgam na pula, may langgam na itim, may langgam na matamis, yung maliliit na may amoy. Siguro naman, no, aware po kayo doon mga kasari. So, ayan po. Advice ko lang po sa'yo, magtinda kayo, gumamit din po kayo kasi kung hindi man siya mabili, magagamit niyo rin po siya. Katulad ngayon, ipopromote ko, no, siya po ay buy one take one. At ingat din po kayo, no, be aware din po sa mga fake na ganito, no. So, kailangan po, meron kayong palatandaan ko ano po yung original at yung amoy. Kaya kasi ako, kilala ko na yung mga amoy na ganito. Sanay na ako sa mga amoy na ganito, no. Siyempre, matagal na akong gumagamit. Pag ito yung in-spray ko at hindi kamukha ng amoy na ano, I'm so regret, I'm so ano, so sad. <laughs> Dahil napeke ako, no? Pero hindi naman. So, ito na, siya kung ano po yung na ano natin, nakasanayan natin na supplier or nagtitinda nito seller sa online, yun at yun lang din po yung ating pag-o-orderan. Ayan po. No, kasi medyo basa pa yung aking hair, kaya niladlad ko yung hair ko, no? So, ayan. At buy one take one po siya. So, nakuha ko lang siya ng 300 something. So, ibebenta ko siya ng 120 ang isa. So, may tubo ako ng halos 100. Okay na po yun. Huwag lang utangin. Kasi pag utangin, iba po yung price, no? At ngayon, no, ang akin lang pong advice sa inyo, huwag kayo lagi magpautang. No, huwag niyo pong isipin na pag hindi kayo nagpautang, walang bibili sa inyo. Hindi po katwiran yon. Ang tindahan po kayo, lalapitan at lalapitan tayo ng customer, no? The more na mawala, the more Na may mga nawalang customer, the more na maraming bibili at bibili sa atin. Huwag po nating isipin, lalo na kung ang tindahan mo ay kumpleto. Maliit man yung aking tindahan mga kaugang, pero kung ano man yung hanapin mo, kahit paano meron si Ogang, no? So, kaya kailangan pilitin natin na makumpleto yung ating paninda, na huwag nating sanayin na yung ating customer ay laging wala. Laging, ate, meron kang ganito, ate Ogang, may ganito ka. Sasabihin mo, laging wala. Dapat laging meron, meron, meron. Alright, mga ka-Ogang, yan lang po yung advice natin, no? Na natuwa lang po ako talaga. Sobra ako natuwa, na-amaze sa balot ng ano, ng online na to, no? <laughs> Na in-order ko. Sobrang bubble wrap siya talaga. <laughs> Natawa lang ako. Siguro ayaw niya talaga mayupi. Well, anyway, thank you sa'yo sa pagbabalot mo na sobrang, sobrang balot na puno yung aming basurahan muli. <laughs> Alright, mga ka-Ogang, yun lamang po. Natuwa lang po si Ogang sa aking baolilai. So, take a picture. Isa pa. Ay, isa pa. <laughs> Isa pa, ito pa. <laughs> Kailangan display mo yung ano. Ayan, ganun dapat. <laughs> Alright, bye!